Hi, hi! Matapos kong masaksihan ang lektura ni Rio Alma, napaisip ako na panahon naman para pag-usapan natin ang panitikang Pilipino. Tara, at pag-usapan natin ang tatlong bantog na manunulat na Pinoy.
Teaching and learning, all in Flipped Channel.
Bago ang lahat, ipapakilala ko muna sa inyo sino nga ba si Rio Alma. Ang totoo niyang pangalan ay si Mister Virgilio Almario o natawag siya sa pseudonym niya na Rio Alma. Sa ngayon, siya ang ating pambansang alagad ng sining. Kung meron tayong pambansang hayop, pambansang prutas, pambansang laro, meron tayong pambansang alagad ng sining at siya yon. Mas kilala siya dahil siya ang huling nagsalaysay ng Ibong Adarna, ang makata sa panahon ng makina na isinulat niya noong nineteen seventy-two, ang kauna-unahang libro ng literary criticism na Pilipino. Bukod dito, mas nakilala siya sa pagiging makabayan sa kanyang mga gawa at likha, pati na rin sa kanyang mga tula kung saan mas ipinapahiwatig niya ang ganda ng wikang Filipino. Kaya hindi rin nakapagtataka na siya ang ating pambansang alagad ng sining. Kaya tara, umpisahan na natin kung sino-sino ba ang mga bantog na manunulat na dapat nating kilalanin bago pa tayo pumunta sa kasalukuyang panahon. Unang-una sa listahan, si Jose de la Cruz o mas kilala sa tawag na Huseng Sisiw. Bakit Huseng Sisiw? Dahil gumagawa siya ng tula kapalit lamang ng sisiw. Ayun ang pinakabayad sa kanya. Isa siyang bantog na makata at isang mandudulang Pilipino noong ikalabing siyam na siglo. Sinasabing kaya niyang gawing impromptu ang panunula. Ganun siya kagaling. At dahil sa kagalingang ito, kahit si Francisco Balagtas, sa kanya ay natuto. Dahil sa galing niyang taglay pagdating sa panitikan, naging kritiko siya at sensor ng mga komedyang Tagalog. At yung mga komedya na ito ay pinapalabas sa Teatro de Tondo. Yes, ayan yung itsura niyan. Panahon ito ng Espanyol at syempre ipinapakalat ang Kristyanismo. Dahil dito, isa siya sa mga nagsusulat at nagkikritiko ng mga sanaysay tungkol sa simbahan, pati yung mga sermon ng mga pare. Siya din yung nagwawasto. Katulad nga ng sabi ko, lahat ng mga manunulat o mga aspiring na tumutula ay sa kanya lumalapit, kahit si Francisco Baltazar. Kaso nagka-problema lang nun dahil itong si Francisco Balagtas, nung lumapit siya, wala siyang sisiw. Gusto sana niyang magpawasto ng sulat o tula na ibibigay niya sa isang babae. Kaso hindi pumayag si Huseng Sisiw kasi wala siyang sisiw. At dahil doon, ang chika ay hindi na sila naging magkaibigan. Ang cute, diba? <laughs> Grabe intriga. At kilala siya sa mga isinulat niya katulad na lamang ng Awa sa Pag-ibig, Singsing ng Pag-ibig, at pati na rin itong Di Rodrigo de Villas, pati ang Historia Famosa ni Bernardo Carpio. Kung sa ngayon, ang pinupuntahan natin ay lagi mga konsyerto o kaya naman yung mga vlogger, di ba? Dati, ang sikat na sikat sa kanila ay ang panulaan. Oo, isa si Huseng Sisiw sa mga kilalang superstar dahil sa angkin niyang taglay sa pagdula. Pati na rin sa pagkatha ng mga tula. Ang galing, di ba? Nakaka-inlove.
Sumunod naman tayo sa pangalawa, walang iba kundi si Francisco Balagtas Baltasar. Bakit nga ba biglang naging Baltasar ang apelyido niya at hindi Balagtas? Well, noong panahon ng mga Espanyol, meron isang gobernador na nagngangalang General Narciso Claveria at ipinag-utos niya na dapat lahat ng mga Pilipino meron silang apelidong Espanyol. Kaya naman naging Baltasar siya at hindi Balagtas. Bago pa man siya maging Baltasar, kilala na siya bilang Kiko o Kikong Balagtas. At oo, sa Bulacan, kung saan makikita niyo yung Balagtas, sa kanya hango yung pangalan na yon. Dati ang pangalan nun ay Bigaa na ginawang Balagtas dahil doon siya nakatira. Ang galing, di ba? Kung ang mga Ingles ay may William Shakespeare, tayo mga Pinoy, meron tayong Francisco Baltasar. Bakit? Dahil sa isinulat niyang Florante at Laura. Sino bang hindi nakakaalam na to? Mga second year high school tayo nang sinimulan nitong ituro sa atin. At makikita nyo, doon sa umpisa ng tula ng Florante at Laura, meron doon parte ng kanyang ginawang katha na pinamagatang kay Celia. Itong para kay Celia, pati yung Florante at Laura, ay dinedicate niya para sa kanyang beloved. Mm, bakit nga ba? Dahil sobrang pinagdaanan niya dito. Si Maria Asuncion Rivera, ang ganda, ang nagpaibig kay Baltasar. Kaso, galing ito sa mayamang angkan at hindi payag ang pamilya nito. Meron din dati nanliligaw kay Maria Asuncion Rivera at syempre, ayaw niya kay Balagtas or kay Baltasar. Kaya naman gumawa siya ng paraan para magkatuluyan silang dalawa. Ang nangyari, napakulong si Balagtas sa hindi maunawaang dahilan. At noong nakulong siya, doon niya sinimulan isulat ang Florante at Laura. Noong eighteen thirty-eight ay nakalaya na siya at doon niya na rin sinimulang inilathala ang Florante at Laura. Noon ay maraming nagkagusto sa kanyang katha at nagsimula na itong makilala. Siyempre, hindi na sila nagkatuluyan ni Miss Rivera, pero meron siyang happy ever after. Walang iba kung hindi si Juana Chambeng. Nagkaroon sila ng labing isang anak, kaso nakulong na naman siya noong eighteen fifty-six dahil napagbintangan siya na ginupit ang buhok ng kanilang katulong. At ayun, hindi malaman kung totoo ba yun o hindi. Noong nakalaya siya, nagsimula ulit siyang magsulat ng maraming komedya na ipinapalabas ulit dito sa Teatro de Tondo. Siguro siya yung version ngayon ng M O A, ng mga Araneta Coliseum, no? Ibinuhos niya ang kanyang mga nalalabing araw sa pagsulat ng Panitikang Pilipino. At ang pangatlo at ang pinakahuli ay walang iba kundi si Jose Corazon de la Cruz o mas kilala bilang Huseng Batute. Yes, siya ang pinakakilala ngayon at well-celebrated na manunulat. Sinulat niya rin yung mga tula na inedit ni Mister Rio Alma. Isa yun sa mga nilaunch nila na libro noong linggo sa Valenzuela City Library. Panahon ng pananakop ng mga Amerikano noong sumikat si Huseng Batute. At dito'y pinaglalaban niya ang paglaya ng mga Pilipino. Siya ang kinikilalang hari ng balagtasan. Yes, hindi si Francisco Balagtas ang ama ng balagtasan, kung hindi si Jose Corazon de la Cruz. Si Francisco Balagtas Baltasar ang kinilalang prinsipe ng Makatang Tagalog. Okay? Please note that. Makata ng puso ang madalas na ikinakabit sa kanyang pangalan dahil sa mga nakakaibig niyang tula. Siya lang din naman ang nagsulat ng kanta o ng tulang Bayan Ko na ngayon ay tinuturing natin parang unofficial national anthem.
Nagsulat siya ng maraming satirical na akda at oo, talaga namang inilalaban niya ang paglaya ng mga Pilipino kaya kini-question niya ang mga nangyayari sa lipunan noon. Talagang hinahangad niya ang paglaya ng mga Pilipino kaya naman apat na libong tula lang naman yung nagawa niya para dito. Ilan sa kanyang mga nagawa ay ang Taliba, four thousand poetry ang nagawa niya dito, eight hundred naman para sa diaryong Ang Lagot ng Bagting. Ang Manok Kong Bulik, Barong Tagalog, Ang Pagbabalik, Ang Pamana, Isang Punong Kahoy, at ang mga tulang bayan ko na sinabi ko na kanina ay ilan lang naman sa kanyang mga nagawa. Nakita nyo, ang dami niyang nasulat. Grabe yun. Alam niyo ba, nasakdal din siya dahil sa tinatawag nilang may libel. Bakit? Well, pinagtanggol niya kasi yung mga Pilipino noong parang inaasar-asar ng mga gurong Amerikano yung bandilang Pinoy. Siyempre ikaw, bilang isang makata at isang makabayang makata, ilalaban mo talaga yun. Kaya ayun, kailangan niya magbayad ng isang libong halaga. Siguro mababa yun ngayon, pero ang laki nun dati. At hindi naman siya tuluyang nakulong. Isa pang nakakatawang bagay na sinabi ni Jose Corazon de la Cruz ay hindi daw siya natatalo sa mga timpalak panitik. Ito yung mga contest about sa panitikan at oo. Feeling ko kasi ang galing-galing niya talaga eh. At sabi niya rin sa kanyang autobiography na ang kanyang pangarap ay, ay ang Tagalog na maging pambansang wika ng Pilipinas. At ayun na nga, napakita ko sa inyo ang ilan sa mga kilala at bantog na manunulat ng Pinoy bago pa ang kasalukuyang panahon. Nawa ay natuto kayo dito. Kung iisipin, napakalaki ng kontribusyon nila para maging ganito ang mga wikang Pilipino. Kaya sana patuloy nating tangkilikin ang atin at patuloy tayong magsulat ng tula. Malay natin ito ang ating susi para sa mas magandang kinabukasan. Bye-bye!